Isa pa ka boss, meron naman tayo ditong ginagawa na Mio Aerox na kulay blue. Bali ito ang ay Grab. Bali Grab ang magamit ng motor niya. Bali yan. Bali ang tinakbo ng motor nito ay 49,000 km. So ang sabi ni sir, ang issue daw ng motor na to ay namamatay-matay pag nakatak na siya ng mga isang kilometro. Pero talagang ang motor ay malayo ng tinakbo. So kailangan natin dyan na magpalit ng fuel pump filter tsaka spark plug kung sakali. Sige, ito. Tinesting natin yan, talagang medyo namamalyamal talaga ang motor ni sir. So ito lang naman yun, magpapalit tayo ng filter. Step by step naman yan, madali lang yan gawin. Kasi ito na boss, magbabaklas na tayo ng fuel pump. Bali yan, apat na tornilyo lang yan na alin 4. Dahan-dahan nyo lang, lalabas naman yan kung sakali. Bago nyo pala tanggalin kung ano, kailangan i-drain nyo muna yung gasolina para kung sakali hindi siya matapon, konti na lang yung malala sa kanya. Bali ito na nga, konti na lang mahugutan natin ang fuel pump. Konting pasensya lang dyan, hindi mo kailangan mas mabilis pagkatanggal niya kasi magdadrop naman niya kung sakali. Bale, ito na nga, nahugutan natin yung fuel pump. Madali lang itong baklasin pero yung pagtanggal ay medyo mahirap. So gagamitan natin yan mga cutter. Kakat natin yan diretso. Ito nga ginawa ko rito, kinat ko na yung ano, lock niya kasi papalitan ng bagong filter. Ayan na nga mga boss, kakat na natin yan diretso kasi may naglalak yan eh. Kitang kita naman sa filter na sobrang clog na talaga. Sobrang itim, kailangan natin palitan. Possible nito, humihina na yung bomba ng motor, kaya namamatay-matay ang motor ni sir. Papalya. Ito lang naman yung nakita kong issue sa kanya, yung filter niya madumi, saka yung spark plug medyo ano yung tip, nakakalahati na, nakatabingi na yung tip, kaya yung bato ng kuryente hindi ganda. Tapos sinabayan pa ng bomba ng pump na mahina, talagang mamamalya yung motor ni sir.
Yan, ikakat lang natin yan, dulot tsaka ban lang. Dulot dulo. Bale dito gumamit nga pala ako ng malas screw. Sungkitin nyo lang dahan-dahan lang at saka baka mali yung ano. Kahit kamay hindi talaga matatanggal, kailangan gamitan mo ng flat. Tatalsik naman yan kung sakali. Oh, ayun, di ba? Talsik no. Dumi ng filter. Ito yan, oh, kinat natin yan, oh. Kabilaan. Bali yan, papalitan natin yung filter. Medyo may din tong ipasok yung bago yung filter. So kailangan niyang lagyan ng ano, lagyan ng grasa. Kaya konting tap-tap lang, pasok naman yan. Ayan, okay na, okay na. Bago mga boss. Ang dumi talaga ng filter ng customer. Ito mga boss, inobserbahan natin motor ni sir. Goods na to. Kasi ito lang talaga yung nakita namin problema sa motor ni sir. Okay.